Pinagtibay naman ng Pilipinas ang relasyon ng bansa sa Japan bilang pinakamalaking partner sa Official Development Assistance o O D A. Habang inilatag ng D T I ang kanilang plano para mapataas ang consumption ng halal products. Ang lahat ng yan at iba pa sa ulat ni Soo Jin Kim.
Binalaan ni Bureau of Internal Revenue Commissioner Romeo Lumagui Junior ang mga business owner na nakikipagkontsaba sa kanilang mga accountant para takasan o dayain ang pagbabayad ng buwis. Ang paggamit ng pekeng mga resibo pati ang mga ghost receipt ay isang uri ng tax evasion. Aniya, maaaring ito pa ang maging dahilan ng pagkabilanggo ng mga kasabwat. Inilunsad ng Trade and Industry Department ang kanilang strategic plan na layong pataasin ang consumption ng halal products ng mga Pilipino. Nakikita rin itong paraan para mapalawak ang pamumuhunan at pagpapalawak ng domestic market ng produktong halal. Sa kasalukuyan, nasa higit tatlong libong mga produkto at serbisyo ang halal certified sa bansa.
Part of our objective is to bring investment here and also to generate uh, increased number of export and import uh, that would benefit our relationship not just with uh, the local economy, pati na rin po yung sa mga karatig bansa natin sa ASEAN.
Alinsunod sa mandato ni Pangulong Marcos Junior na marating ang status na upper middle income country ang bansa, pinagtitibay ng pamahalaan ng Pilipinas ang relasyon nito kasama ang Japan bilang ang pinakamalaking Official Development Assistance o O D A partner. Sabi ni Finance Undersecretary Joven Balbosa, may apat na loan agreements ang nakalatag na para sa taong ito. Aabot sa halos one point five billion U S dollars ang kabuang halaga ng mga proyekto, karamihan pang-imprastruktura. Pinahihiwatig din ng Japan International Cooperation Agency ang kanilang intensyong i-co-finance ang Climate Change Action Program o C C A P para gawing climate resilient at low carbon ang mga industriya. Sujin Kim para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.